Sa mga langga. 25. Ha? Eh, ang yaman-yaman. Nakasakay ng kotse. Tapos yung saging ko, ginahangyo ng 20. Diyos ko, binili ko ng 18 langga. Tapos, mahangyo pa siya 20. Unya, nakasakyan na ng maganda. Ay, <laughs> alam mo yung mga langga? <coughs> Hindi, pag may pera talaga kayo, pag mayroon talaga kayong kakayanan na bumili, ay hindi na dapat magtatawad kayo sa nagtitinda ng ganito, gaya ko. Kasi alam mo, nagtitinda kami para hindi yumaman, para makakain kami araw-araw. Ganun talaga sila. So kung magtatawad pa kayo, manghangyo pa mo, eh kayo mga ginansya, di na maligya. Ang ganda-ganda ng sasakyan. Ah, yung tradisyon ko, Makati. So, ayan. Ayan langga, yung sa buhay natin langga, ano tayo eh, maging, piliin po natin maging mabait. Yung kapag, kung piliun man nato ng kalagot ug kasuko, kanang panghitabo na nahitabuan ka, pero umaabta na na og pila ka tuig, buwan-buwan, depende sa hinanakit sa kay dapat mopasaylo na gyud ka. Dili na ka dapat magdumot, di na ka dapat masuko. No? Ako man na akong klase, pero di na siya ko pailad. No? Para bitaw na ng uban langga na kung kinsa ilahang kontra, kung kaila ka niya, dapat ka motingog sa ilahang kontra, kay dapat sundo nimo imo ang friend na di sad ka motingog kay kontra niya. Ayaw padikta. No, di ko ganahan ingon na kung kontra mo, kung naa kay nanakit niya, iya kamo na na, imo na na. Kita friend, pero kung masuko ka na ako, wala ko labot nimo, as long na wa jud ko nang hilabot. No? Pwede ra ko mo advice, pero ayaw ko diktahin. Ganun lang talaga ako lang. Ayaw ko ng kontra.